Breaking news! Isang nakakagulantang na balita ang bumungad ngayon sa mundo ng social media, lalo na sa patuloy at mainit pa ring pinag-uusapan ang isyu ng Bamban Tarlac na si Mayor Alice Guo. Natagpuang wala ng buhay ang taong nagproseso at nagrehistro sa late registered na birth certificate ng controversial mayor ng Bamban Tarlac na si Mayor Alice Guo. At ito ang kanyang mapait na sinapit. Halina't sabay-sabay nating panoorin at alamin ang video ito na tiyak na ikakagulat nyo. Ngunit bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang i-like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates and for more upcoming videos. Maraming salamat! Paalisin na ang POGO sa Pilipinas. Yan ang panawagan ni Senator Risa Hontiveros, lalo't mas nakumbinsi raw siya na banta ito sa national security. Inabot ng 4 na oras ang executive session na isinagawa ng Senado para talakayin ang mga problema na may kaugnayan sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Kasama sa mga ahensya ng dumalo ang National Security Council o NSC, Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAO, Anti-Money Laundering Council o AMLA, at iba pang security at intelligence service ng gobyerno. Closed door ang meeting para panatilihing confidential muna ang mga binahagi ng inimbitahang resource person. Pero matapos ang sesyon, mas lalo raw nakumbinsi si Senator Risa Hontiveros na panahon na para i-ban ang POGO sa Pilipinas dahil banta na raw ito sa national security. Hindi na bago ang mga eksenang ganito tuwing nire-raid ang mga iligal na POGO. Daan-daan na dayuhan ang nahuhuli at nadadawit para sa krimen ng ilan, partikular na ang mga Chinese. Sila ang sentro ng investigasyon ngayon ng Senado kasama si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na kinuwestiyon din ang pagkatao at nadadawit sa iligal na operasyon ng POGO sa Tarlac. Ayon kay Senator Hontiveros, mas lalong nadidiin ang alkalde at mga POGO matapos ang executive session kahapon. Nauugnay din kasi ngayon ang Chinese Communist Party o CCP ang ama ni Mayor Alice na si Angelito Guo, kaya malaki ang kanilang hinala na hindi talaga tunay na Filipino citizen ang alkalde. Dahil sa mga impormasyong naibahagi sa executive session, umaasa si Senator Risa Hontiveros na irerekomenda ng National Security Council kay Pangulong Bongbong Marcos na paalisin na ang mga POGO, bagamat may nakahain ng panukala sa Senado para i-ban ang mga POGO. Pwede naman daw itong aksyonan ng Pangulo. Sa susunod na raw na public hearing, pahaharapin si Mayor Alice Guo kasama ang taong nagrehistro at nagproseso sa kanyang late registered na birth certificate upang mabigyang linaw na kung saan nga ba galing at kung ano nga ba ang tunay na pagkakakilanlan ni Mayor Alice Guo. Samantala, isang nakakagulantang na balita ang bubungad ngayon sa social media.
Lalo na sa patuloy at mainit pa rin pinag-uusapan ang isyu ng Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Natagpuan kasing wala ng buhay ang taong nagproseso at nagrehistro sa late registered na birth certificate ng controversial mayor ng Bamban Tarlac na si Mayor Alice Guo. Kaya tanong ngayon ng maraming Pilipino, bakit kaya ito pinatumba? Nitong May 30, dinukot umano ang nagrehistro sa birth certificate ni Mayor Alice Guo na kinilalang si Gilbert Flores na kababayan rin mismo ng nasabing alkalde sa Bamban, Tarlac. At nitong May 31, natagpuang wala ng buhay si Gilbert Flores dahil umano sa mga hindi pa nakikilalang mga sospek. Matatanda ang nakatoka na sana sa susunod na pagdinig si Gilbert Flores upang sana sa mga katanungan ng mga senador kung ano ang kanyang koneksyon sa nasabing alkalde at kung paano niya naproseso ang birth certificate ni Mayor Alice Guo. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi na ito umabot. Sa Facebook post na ibinahagi ng anak ni Gilbert Flores ay nakikiusap ito na wag na umanong ikalat pa ang crime scene ng kanyang yumaong ama. "Nais po naming ipaalam na ang aking ama ni si Gilbert M. Flores ay pumanaw na. Kami po ay nabigla at labis na nalulungkot sa mga nangyari. Pero nais po naming magpasalamat sa mga tumulong at nagpadala ng kanilang pakikiramay. Kung maaari lamang po, huwag nang ikalat ang mga larawan ng scene of the crime bilang respeto na lamang sa amin at sa aming ama." Ito ay base sa ulat ng kilalang doktor at vlogger na si Bertini Cataluna Kusing na kanyang ibinahagi sa kanyang social media. Sa gayon ay patuloy pang iniimbestigahan ng pulisya ng Tarlac ang pagdukot sa nagproseso at nagrehistro sa birth certificate ni Mayor Alice Guo.
Yung Island Cove, malapit na malapit talaga siya sa naval base natin sa Sangley Point.